the culture kasi gusto mo na kagad magpunta sa SM mm. okay. mabilis mo na lakad ka na <laughs> mm. magpunta na tayo sa SM yeah. mm. <laughs> puro ka lang kuwad siya gusto mo lagi nagdala kuwad siya ako mm -hmm. ako Watch ka. Mm-hmm. Mm-hmm. -mm. to. Feeling ko pag malaki na to, okay lang na sa'kin nagdala lakuatsa. No, okay lang yan. Oo, no, nakakapasabi. Na na hindi na sana'y kasi sa lakuatsa, yun ba? Oo. Ah.